Mabilisan pero makabuluhang kwentuhan? Sagot namin yan! Mga tanong ng taong bayan tungkol sa mga programa at serbisyo ng D S W D, bibigyang linaw natin yan. Kaya tutok lang dahil ang inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa D S W D FastBreak. Narito na ang pinakabagong programa na magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Mga programa at serbisyo ng D S W D, sure na tamang impormasyon ay mapapasa inyo. Ako po si Lors Bustamante, ang inyong makakasama ngayong araw para sa D S W D FastBreak. Dito sa ating Fast Break, meron tayong mga panauhin na makakasama every episode at sasagot sa inyong mga katanungan. Pero bago yan, ano nga ba ang tanong ng taong bayan? Tawagin na natin ang ating field correspondent na si Ralph para ihatid ang tanong ni Juan para sa D S W D. Ralph, ano nga ba ang ating question of the day?
Kamusta everyone? Nandito na naman ako sa labas para alamin kung ano ba ang katanungan ng ating mga kababayan sa ating D S W D. Ngayon hanap na tayo. Si Kuya, parang nag-ayos pa siya ng motor niya, pero tara, tanungin natin, baka okay naman. Hello po. Hi Kuya. Ah, pwede ka po ba namin ano, ma-interview saglit lang?
Okay lang.
Okay po. Ayun, pwede, pwede. Kuya, ano pong pangalan niyo?
Steph.
Steph. Sir Steph, ang laki mo ah. Sir Steph, ah, meron ka bang katanungan para sa D S W D?
Meron.
Oh, yun. A- ano po?
Bakit Bakit merong programang D S W D para sa mga former rebels? Kailangan ba yun?
Hmm, good question. Bakit nga ba merong, ano ba or bakit ba merong programa ang D S W D para sa mga rebels or former rebels? Yan ang sagutin natin dyan, Lors. Balik sa inyo sa studio.
Maraming salamat sa iyo, Ralph, at kay Steph para sa iyong katanungan. At para naman sa mga nanonood ngayon sa ating live stream, kung kayo po ay may katanungan, i-comment nyo lang yan dito sa ating comment section dahil sasagutin natin yan sa mga susunod na episode. At syempre, huwag din kalimutang i-like at i-share ang live na ito para tamang impormasyon din ang ma-share nyo sa iba. Para nga ngayong araw, may makakasama tayo na sasagot sa katanungan ni Juan. Ang ating special guest natin ngayong araw ay hindi lang kilala sa kanyang pagiging masiyahin, sociable at approachable, kundi madami ding bilib sa kanyang husay sa leadership at sa pagpapatupad ng mga programa ng D S W D para sa mga former rebels. So everyone, let's welcome our special guest for today. Walang iba kundi ang National Program Man- Manager ng Peace and Development Buong Bansa Mapayapa Program, Director Miramel Laxa. Magandang buhay, Director!
Yes, Lors, isang mapayapang araw sa iyo at sa ating lahat, sa lahat ng mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon.
Yes. Yes.
So before tayo mag-start sa ating fast break, Director, no, kakamustahin ko po muna kayo.
Mm.
Kasi si Director po, dati po siyang director ng Sustainable Livelihood Program.
<laughs> Yeah, totoo.
Ngayon po ay director na siya ng P D B B M.
<laughs>
So, Director, pan, uh, kamusta naman yung pag-transition nyo sa P D B B M? Marami po bang ganaps ngayon sa P D B B M?
Yeah, actually, both the Sustainable Livelihood Program and the N P M O, as well as the Peace and Development Buong Bansa Mapayapa N P M O, napaka-busy ng buhay nila, ano. But then again, in terms of adjustment, hindi masyado.
Yes.
Kasi yun nga, uh, the P B D B B M N P M O also implements the program of the Sustainable Livelihood Program. It's just a matter of the yung funding lang nila ang nagkakaiba.
Mm-mm.
But in terms of the, its overall implementation, yun pa rin naman siya. And F Y I, two months pa lang ako sa P D B B M N P M O.
Yes. Yon, so welcome, <laughs> Director May, no?
<laughs>
At eto na nga, Director, ready ka na ba mag-start sa ating fast break for today?
Mm. Yes, I will try my best. <laughs>
Yes! So eto, Director, may uh, nagtanong kasi ang ating field correspondent sa labas kung ano ba yung katanungan ni Juan para sa D S W D.
Mm. Oh.
At ito ang kanyang nakalap.
<laughs>
Bakit nga ba merong programa ang D S W D sa mga former rebels? At importante, importante nga ba talaga ito?
Well, actually, di ba, alam naman natin na ang D S W D in general, ang mandato niya is to serve yung mga tinatawag nating nasa mga laylayan o yung mga marginalized and disadvantaged. At pinag-usapan natin ng marginalized and disadvantaged, isa ang sektor ng mga tinatawag nating former rebels o yung termino nating mas katanggap-tanggap, former members of non-state armed groups, ano, or F M N S A Gs ang tawag natin sa kanila. So isa rin sila sa mga, uh, minandato na iserve din ng ating kagawaran. At ito ay sa pamamagitan nga po ng Peace and Development, Buong Bansa Mapayapa. Yan siya.
Yon.
Kasi nga, di ba, napakahalaga rin na kagaya ng ibang mga marginalized and disadvantaged sectors or groups, ano, individuals, families, or communities man yan, isa sila sa mga hindi masyadong nabibigyan ng atensyon. Lalong-lalo na kasi pag pinag-usapan mo na yung pagbabalik loob nila sa gobyerno. So very important na meron talaga tayo mga programa, intervention na ibinibigay sa kanila para masiguro natin hindi na sila babalik doon sa armadong grupo.
Yes. Sa, at dun din papasok ang linya ng D S W D na bawat buhay ay mahalaga, no?
Bawat buhay, mahalaga. Yep.
Kasi kahit sinong uh, Pilipino na nakakaranas ng krisis ay aabot-abutin natin yan, no?
Yep.
So, sa next question natin, Director, mukhang bagong programa po kasi ang Peace and Development Buong Bansa Mapayapa Program.
<laughs> Yep.
So, marami po sa ating mga kababayan ang hindi pa familiar dito. Pwede niyo po ba i-share kung ano ang layunin ng programang ito?
Definitely, ang Peace and Development Buong Bansa Mapayapa Program, basically, initiative ito ng D S W D. Of course, this is, this is in contribution dun sa pangkalahatang objective ng national government At uh, yung, init- uh, yung uh, iniutos na rin ng ating Pangulong Bongbong Marcos ano, na mas palawakin pa yung Peace and Development Initiative sa buong bansa. So yung Peace and Development, Buong Bansa Mapayapa, dahil nga ito ay inisyatiba ng ating kagawaran, this is more of promoting what we call inclusive and sustainable peace, meaning lahat ng mga miyembro ng former members of uh, non-state armed groups, including yung mga families and the communities affected by armed conflict, whether directly or indirectly involved, lahat yan, bibigyan natin sila ng mga serbisyo, ng mga intervention para masiguro nating una sa lahat, yun nga, hindi na sila babalik doon sa armadong grupo.
Yes.
At pangalawa, kumbaga mas resilient or mas matatag na yung komunidad in such a way na hindi na rin mas madaling mapenetrate ng mga armadong grupo makakaliwa, ika nga, o yung non-state armed groups, para masiguro talaga yung kapayapaan doon sa ating mga komunidad na yaon.
Yes.
Kaya uh, pag pinag-usapan ng Peace and Development Buong Bansa Mapayapa Program ng D S W D, in fact, meron siyang apat na main goals or layunin. Una, syempre, is yung reintegration. That is the very main goal na yung ating mga uh, armado o former members of non-state armed groups ay ma-reintegrate or maibalik sa komunidad. However, these communities may not be or maaaring hindi ito yung komunidad na kinalakihan nila or kung sila nakatira kasi may mga pagkakataon kailangan sa ibang komunidad mapunta. Kasi nga, di ba minsan may mga stigma tayong tinatawag. So, mas pipiliin nila sa isang mapayapang komunidad na hindi rin sila talaga kikilala para mas makapag, uh, yung tinatawag natin, magbagong buhay talaga, di ba?
Bagong buhay, yes.
Start anew, di ba?
Yes.
Second, other than reintegration, yun nga, nabanggit ko kanina, is the resilience. But more of resilience of the community. Kaya nga, ang isa sa mga programa ng Peace and Development Buong Bansa Mapayapa ng D S W D, tinatawag natin mga sub-projects like farm-to-market roads, uh, modified shelter, kasi nga, ito yung mga assistance na nakikita nating mas tutugon sa pangangailangan ng komunidad. Pangatlo, yung tinatawag nating strengthened collaboration kasi alam naman natin, hindi naman lahat masasagot ni D S W D.
Yes.
Kaya importante na meron din tayong uh, strong collaboration and partnership with other either non, uh, national government agencies ba yan, like the O P A P R U, the D I L G, the DOLE, and then the local government units, of course, kasi sila yung receiving uh, na doon sa mga former members of non-state armed groups natin. At pang-apat, syempre, yung tinatawag nating efficiency. Ito naman, it's more of improving the systems, improving our human resource, of course, para mas ma-manage yung mga cases ng ating mga uh, former members of non-state armed group. And of course, yung tinatawag nating timely delivery of quality services.
Yun. So ayun, mahalaga po na tandaan ng ating mga kababayan na hindi lang former rebels po yung tinutulungan ng D S W D, kundi yung communities din po and families nila.
Yes. Totoo.
So napakahalaga po ng mga layunin, ng apat na layunin na sinabi po ni Director, no, para, ah, sabay-sabay na matugunan yung pangangailangan ng mga former rebels at ng community nila.
Tama ka dyan, Lors.
Nako. And sa ating last question, Direk, no? Ano po ang programa na ipinapaabot natin para sa mga former rebels para makatulong sa kanilang successful reintegration sa community?
Yan. Salamat doon sa tanong na yon, Lors. At syempre, para din sa impormasyon ng karamihan sa atin, yung ating D S W D Peace and Development Buong Bansa Mapayapa, in fact, tinutugunan niya yung tinatawag nating five Peace Agenda ni Pangulong Bongbong Marcos. Ano-ano itong five Peace Agenda na ito? Una, yung tinatawag nating completion of the M I L F and M N L F Peace Agreement. So dahil dyan, ang tugon ni D S W D, ano, yung sa P D B B M program niya, yung tinatawag na M N L F a Transformation Program and M I L F Normalization Program. But these are also in collaboration with the O P A P R U or the Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation, and Unity. So yun po talaga ang ating katuwang dyan. So may mga binibigay tayong dyan na financial assistance, ano, sa ating mga, uh, M L, M N L F and M I L F at yung tinatawag nating socio-economic grants. So meaning it's a package of services para masiguro nating sustainable yung ating mga intervention sa kanila. Pangalawa na peace, uh, five-point peace agenda ng ating Pangulo, yung tinatawag na Ending Local Communist Armed Conflict. Ang tugon naman natin dyan ay yung ating pagiging miyembro ng N T F L C A C. At dahil dyan, ang binibigay na serbisyo ni D S W D through the P D B B M program ay yung ating livelihood settlement grants na ipinagkakaloob sa ating mga, ah, local, ah, peace, ah, na mga grupo, ano po, at yung mga tinatawag nating, ah, livelihood resiliency grants, ano, para nang sa ganon, mas matulungan din sila sa kanilang pangkabuhayan. Pangatlong peace agenda ng ating Pangulo, yung completion of the Kapatiran and C B A C P L A agreements. So again, in this, uh, peace agenda ng ating Pangulo, ang nagiging tugon natin yan ay yung pagbibigay ng assistance sa mga, uh, former members of the non-state armed groups, yung the usual program that we have like the A I C S, educational assistance, and other assistance na nakikita nating pangangailangan nila, including referral to other government agencies like the DOLE, TESDA, C H E D, at kung saan pang nakikita nating naaangkop sa kanila.
Yes.
Fourth peace agenda ng ating Pangulo is the social healing and peace building approach. At ito ang pinaka-unique naman ngayon na inter-, inintroduce ng ating D S W D P D B B M program. Meron tayong tinatawag na Social Case Management Service. Ano ito?
It's basically a close monitoring ng mga former members of non-state armed groups in terms of the progress nung mga interventions na ibinigay na sa kanila at pwede pang maibigay sa kanila. Unique siya in such a way na hindi natin sila binibitawan. At the onset na binigyan sila ng mga packages of services, hindi siya natatapos doon. So, continuous ang monitoring hanggang sa ma-reintegrate na sila sa community at mabigyan pa ng aftercare services ng ating mga concerned local government units. And peace and the fifth peace agenda ng ating Pangulo is the conflict-sensitive and peace-promoting interventions. So, ito ang medyo malaki-laki ang pondo. Mm. Ito yung PAMANA Peace and Development Program as well as the PAMANA L G U-led Livelihood Program. So basically, andito yung mga road projects, mga modified shelter, at yung mga livelihood assistance na ibinibigay sa mga former members of non-state armed groups. So sa limang peace agenda ng Pangulo, may limang taya na programa ang Peace and Development Buong Bansa Mapayapa ng D S W D.
Ayun. Kung may four piece tayo, may five piece din tayo sa P D B B M, no, Director?
<laughs> Yes! Tama, Lors. <laughs>
So, ayun, alam naman natin, Director, no, na hindi madali yung proseso ng pagbabalik ng isang former rebel. So, kaya po malaking bagay na may programa din ang D S W D na nagbibigay ng gabay at suporta para maging matagumpay sa kanilang reintegration.
Yes. Totoo.
So, sa pamamagitan ng mga programang ito, Director, no, nagiging posible ang pagkakaroon ng panibagong simula at maayos na kinabukasan para sa kanila at para sa kanilang pamilya. So, again, maraming salamat po, Director, sa pagbabahagi ng napakahalagang impormasyon tungkol sa Peace and Development Program Buong Bansa Handa.
Tama.
Ngayon naman, Director, hindi pa tayo nagtatapos dyan dahil nandito pa lang tayo sa exciting part ng programa.
<laughs> At yan ang inaabangan ko. <laughs>
Yes, ito ang pinaka-exciting.
Yes.
Ito na. Dito, Director, sa part na ito, meron tayong mga iba pang questions mula sa ating netizens. At since napakaraming questions sa atin ng mga netizens, lalagyan natin ng konting twist.
Mm.
Itong mga...
<laughs> Kinabahan yata ako doon, Lors.
Yes po. Eh, ano nga ba tong twist, Director, no?
<laughs> Oo.
Sasagutin niyo lang po yung mga question within one minute and thirty seconds.
<laughs> Okay.
Nako! At tanging yes or no lang po ang pwede niyong isagot.
Sure.
Ko. Parang ako yung kinakabahan kasi yes or no lang yung sasagot ni Director, no?
<laughs> Oo nga eh. <laughs> Actually, kinabahan din ako.
<laughs> So, ayan.
<laughs> Sige, Lors.
Ready ka na ba, Director?
Yes, ready, ready.
So, if you're ready, your one minute and thirty seconds timer starts now. Totoo bang maging ang former rebels ay kasali sa mga programa ng D S W D?
Yes.
Nakatutok ba ang Social Case Management Service sa pangmatagalang suporta?
Yes, definitely.
Nagsasagawa ba ng focus group discussions kasama ang ating mga rebelde at komunidad?
Yes.
May plano bang palawakin ang mga programa sa iba pang rehiyon?
Yes.
Regular ba ang process monitoring ng mga dating combatants?
Yes.
Nakatutok ba ang programa sa pangmatagalang reintegration?
Oh, yes.
May nakalaang bang financial assistance para sa mga former rebels?
Yes po, meron.
May kasamang skills training at livelihood assistance ba ang serbisyong binibigay ng mga, sa mga former rebels?
Yes na yes.
Kasama ba ang housing assistance sa programa?
Yes.
Binibigyan ba ng, ng suporta at tulong ang pamilya ng mga dating combatants?
Yes.
Nabibigyan ba sila ng oportunidad para sa trabaho?
Yes.
At sa ating last question, Director, kung may superpowers kayo, ano to?
Naku!
<laughs>
<laughs> Ano, mas, ah, kung may superpowers ako, bibigyan ko ng malaking pondo.
Yon!
Ang Peace and Development Buong Bansa Mapayapa Program.
Ayun! So palakpakan po natin si Director.
<laughs>
Thank you so much po sa pagsagot sa mga katanungan, no?
Yes. Maraming thank you din, Lors.
Nabigla si Director sa superpowers na yun, no?
<laughs>
So, ayan nga, but before we end this episode, Director, baka may gusto po kayong bigyan ng mas malalim na explanation sa mga naging kasagutan niyo po kaninang fast break.
Oh, salamat, Lors. Ano? Kagaya nga na nabanggit ko kanina, very important talaga yung mga interventions na ibinibigay natin sa ating mga former members of non-state armed groups like the livelihood assistance, the cash for work, and then the educational assistance sa kanilang mga anak or pamilya. But most importantly, yung ang, ah, importanteng in-instruct sa atin ng ating Secretary Rex Gatchalian, the implementation of the Social Case Management Service. Kasi ang lahat ng ito mapapaloob dun sa tinatawag nating case management. Why? Dahil nga, imo-monitor nito ano na ba yung estado ng ating mga former members of the non-state armed groups. Bakit? Kasi kailangan din nating malaman if yung mga interventions na naunang naibigay sa kanila naging effective or not. And if not, ano pa yung interventions na pwede pang maibigay sa kanila, maaaring through the D S W D programs and services or other government agencies and even ating mga N G O partners. Kasi nga, nakatutok sa case management service natin yung tinatawag natin mga case managers. Ano po, talagang we hired social workers and even other development workers to really focus on these former members of the non-state armed groups. In fact, around four hundred plus na case managers ang inat-, ating hinire para nang sa ganon, meron tayong one is to one hundred ratio. So one social worker or case manager to one hundred members of the non-state armed groups, ano, para talagang nakatutok tayo. Kaya very important yan. And of course, syempre, gusto ko lang iwan sa ating mga nanonood or mga nakikinig sa atin, Lors, ano, para din mas ma-appreciate natin yung ating peace and development, uh, interventions, lalong-lalo na that Uh, September is the National Peace Consciousness Month. Ano po? So kumbaga hindi lang siya, uh, simpleng, uh, selebrasyon itong ating National Peace Consciousness Month, but rather it is more of reminding us, ano, yung, um, pamumuhay natin ng payapa between and among us in our communities, including these former members of the non-state armed group. So giving them that opportunity na mabuhay muli ng normal at uh, matulungan talaga ng husto ng ating gobyerno. Kaya nga iiwan ko ito sa inyo na ang programang pangkapayapaan at pagpapaunlad ay nag-uugnay ng pagtataguyod ng kapayapaan at sosyo-ekonomikong pag-unlad na lumilikha naman ng mas matibay, inklusibo at matatag na mga lipunan.
Ayun! Again, maraming salamat po, Direk, sa pagpapaunlad sa amin sa, ah, episode ngayong araw. So, Director, meron po ba kayong closing statement or closing message before tayo mag-end, mag-end ng ating live stream?
Yes. Yun. Una, syempre maraming salamat, Lors, for giving us this opportunity para mas makilala ng mga nanonood sa atin kung ano ba yung D S W D Peace and Development Buong Bansa Mapayapa.
Yes.
Lalong-lalo ngayon, very timely that we are, as mentioned, celebrating the National Peace Consciousness Month.
Yes.
So let us give that a peaceful community between and among us.
Ayun. Yes! Muli maraming salamat, Director Mai, sa ating, ah, sa pagpapaunlak sa amin ngayon, no? So, bago tayo mag-end, mag-bye muna tayo sa ating mga viewers!
Yes, bye-bye!
Bye! At ngayon nga ay nasagot na ang tanong ng taong bayan sa ating Fast Break episode ngayong araw. Para manatiling updated sa mga balita ng D S W D, huwag kalimutang i-follow ang aming official Facebook page para siguradong tamang tulong at tamang impormasyon ang mapasa inyo. At kung sakali mang may na-miss kayong episode ng D S W D Fast Break, don't worry dahil pwedeng-pwede nyo itong balikan sa aming official YouTube channel. Alam naming marami pa kayong katanungan tungkol sa mga programa at serbisyo ng D S W D. Kaya, tutok lang tuwing Miyerkules para sa isa na namang mabilisan pero masayang kwentuhan dito lang yan sa D S W D Fast Break. Bye!